Saan niyo po ba ako dadalhin? Maawa naman po kayo sa akin, oh. Kuya, pakawalan niyo na po ako. Utang na loob, kuya.
Huwag ka masyado maraming tanong dyan! Ang daldal mo eh!
Taas talaga ng boses nito, no?
Kuya, pakawalan niyo na po ako. Maawa naman po kayo sa akin, sa amin ng mga lola ko. Wala naman po akong kasalanan sa inyo, ah. Ano po bang ginawa ko po sa inyo? Bakit po ang daming tao na tulad niyo? Bakit po gusto-gusto niyo pong nananakit ng damdamin ng tao? Kilala niyo po ba ako? Kilala niyo po ba kami ng mga lola ko? Bakit po kayo ganyan sa amin? Hindi niyo naman po ako kilala. Hindi ko rin naman po kayo kilala. Pero kung makasakit po kayo, kung makasabi po kayo ng kung ano-ano sa akin. Ah, kuya, pakawalan mo na nga ako, kuya. Pakawalan niyo na kami ng lola ko. Sana po kilalanin niyo po muna kami. Sana kilalanin niyo muna ako. Sana kilalanin niyo muna yung mga lola ko bago niyo kami gantuhin. Bakit ba ganyan kayo? Bakit ba merong masasamang tao na tulad niyo? Bakit po, ang nakikita niyo puro kasamaan lang? Ano ba, kuya? Tao rin naman po ako. Tao rin naman po kami ng mga lola ko, ah. Wala po ba kayong pamilya? Wala po ba kayong nanay, mga anak? Eh, paano po kung sa kanila gawin yung mga ganito? Ano pong mararamdaman niyo? Kuya, bitawan niyo. Kuya, tandaan niyo sa bawat, aray! Sa bawat kasamaan na ginagawa niyo, yung kaluluwa niyo inilulubog sa impyerno. Tandaan niyo po yan.
Oh? Ang dami mo sinasabi! Sabihin mo yan sa lola mo! Malaki ang atraso niya sa boss namin!
Mabuting tao ang lola ni Dora ko. Wala siyang ginagawang masama sa inyo. Kaya kung ano man yan, tigilan niyo na. Hindi niyo naman to dapat ginagawa sa amin. May ginawa ba kaming masama sa inyo? May atraso ba kami sa inyo? May ginawa ba kami? Nasisinaktan ba namin kayo? Wala naman, di ba? Bakit kami yung ginagantihan nyo?
Oo nga.
Isipin nyo na lang kung sa pamilya nyo ginagawa yung mga ganito. Anong mararamdaman nyo?
Pwede ba manahimik ka na? Napakadaldal mo! Manang-mana ka sa lola mo!